Good morning, good morning mga kaprobinsyudad. Ang bilis talaga ng panahon. Tingnan nyo yung mga itinanim ko dati ng mga petsay, oh. The moment of truth na. Eto na sila. Ayan. Aanihin na mga kaprombi. Siya nga pala, meron akong kausap kanina sa palengke. Nakipag-deal ako dun sa suki ko na nagtitinda ng baboy at saka mga gulay. Sabi ko, dadalan ko siya ng uh, petsay at uh, bibili rin ako ng ibibili ko sa kanya yung pagbebentahan ko ng pata. Sigurado masarap ang ulam natin mamayang hapon. Mamimi, uh, mag-aani tayo mamayang hapon pag-uwi at uh, ibabarter natin sa kanya. Sabaw-sabaw tayo mamayang gabi mga kaprombi. Ayan, masarap ang ulam natin mamaya.
Wow.
Siya nga pala, uh, paki-like and uh, follow naman yung aking mga videos. At uh, maraming salamat na rin sa inyong pagtangkilik. Bale ito pala, nagtira ako ng tatlong tali para sa lulutuin ko mamayang hapon na pata. Muli, salamat mga kaprombi.